Lumabas na parang statement o balita uh, quoting F P R D na parang hindi siya interesado dun sa oath-taking o yung gagampanan yung kanyang role bilang mayor ng ano. Ah, nag-react po si Attorney Conti, sinabi po niya hindi daw po siya naniniwala na hindi interesado si Pangulong Duterte na mag-umupo bilang, ano po ang masasabi po natin dyan, ma'am, sa comment ni Attorney Conti?
Mm, ang Conti malapit na sa Castro, no? Papunta na siya doon. Magkamali ka lang ng spelling, Castro na yung Conti na yan, eh. Ah, um, hindi ko alam, ma'am, bakit hindi siya naniniwala, pero kasi hanggang ngayon wala pang oath uh, si dating Pangulong Duterte, no? So hindi pa namin alam dito sa Davao City kung uh, um, mag-oath ba ang uh, pinili namin uh, yung, pinili namin na mayor uh, ng Davao City. So on that note, uh, yun lang ang pag pinagbabasehan namin. Uh, sa ngayon, uh, hindi siya uupo kasi wala pa siyang oath. Uh, antayin natin siguro until June thirty.